Hello mga kababayan ko na palaging nasubaybay sa ating mga vlog sa Marinduque News. Meron akong apakilala sa inyong bata ito. Napakasipag nitong batang ito. Oh. Siya ay laging nagadala sa akin ng merienda, kakanin. Ayan, so pakita natin. Anong tinda mo ngayon? Ha? Ano to? Sino ito? Ay, itong batang ito. Anong tinda mo ngayon?
Banana cue po at kalamay.
Patingin na daw nga ni. Yan ang kanyang tinda. Banana cue at kalamay. Bakit hiwa-hiwalay ng iyong kalamay?
Naghiwalay na po.
Ha? Magkano ang banana cue?
10 po.
Magkano ang kalamay?
10 din po.
Bakit ikaw ay palaging nagatinda?
Para po makatulong sa magulang.
Para makatulong sa?
Magulang po.
Ilang taon ka na baga?
Ano po ay 10 years old po.
10 years old ka na? Anong grade mo na?
Opo. Grade 5 po.
Saan ka napasok?
Sa Don Luis po.
Sa Don Luis. O yan, sipag mo ha. Lagi mo akong inadala na dito ng merienda. Ano ka, Sabado, Linggo lang ang nagadala o nagatinda o Monday?
Pag minsan po kasi wala pong tao dyan.
Wala ditong tao.
Opo, nakasarado po yung pintuan.
Pero ano yun, pag Lunes hanggang Biyernes?
Opo.
Ay pa ako'y may pasok, kaya sarado dito, ako'y nasa pagpasok. Kaya pag natawag ka din ay walang nasagot.
Opo.
Oh, ay Sabado, Linggo lang ako na ito, ako'y napasok, kaya sarado. Oh, ay ba't kumusta ang pag-aral mo ngayon?
Okay lang po. Nagasagot po kami ng module.
Modules.
Opo.
Tapos, anong trabaho ni nanay mo?
Wala po. Ano na po siya dun po sa canteen.
Nagtinda sa kantin dati.
Opo.
Tapos si papa mo?
Nagatrabaho po sa car wash.
Sa car wash.
Opo.
Ay, sino nagaluto niyang inatinda mo?
Si mama po.
Si mama mo. Eh, may trabaho si mama mo. Nagaluto. Siya ang nagaluto ay, oh. Di ba ga? Ilan kayo magkakapatid?
Ano po ay tatlo po.
Tatlo. Ikaw ang panganay?
Hindi po.
Sino panganay?
Yung ate ko po.
Ilan taon na si ate mo?
Ano po ay, ano, 17 po, mag-18 na po.
Tapos pangalawa ka?
Opo. May kapatid pa po kumali.
Tapos maliit. Ilan taon yung maliit mong kapatid?
Ano po ay, 4 years old po.
Ang sipag mo. Lagi mo ako inatinda. Alam mo, malayo ang mararating mo dahil ikaw ay napakasipag na bata. Ganyan din ako nung ako'y maliit pa, nagatinda ako ng kakanin. At saka hot cake.
Nagatinda po din po ako noon.
Ano-ano yung mga inatinda mo?
Yung mga merienda po, kamote cue, banana cue, turon po yung mga nadala ko sa inyo.
Kamote Q, ano pa? Turon. Ay, mga nadala mo sa akin dito, inatinda mo. O tapos, anong gusto mong maging paglaki mo?
Ano po ay chef po.
Chef, gusto mo maging chef?
Oh.
Bakit?
Eh, gusto ko po magluto.
Gusto mo magluto. Inatulungan mo si nanay mo si mama mo sa pagluto niya, ganyan.
Opo.
O, sige. O, bigyan ako ng ano. O. Sige. Yun sa akin na yung ano. Yung, yun ay, yung kalamay.
Ay,
Ang tawag din sa Boac ay kalamay. Sa amin sa Torrijos ay, ano nga rin tawag dito?
maruya po.
Hindi yan iba ang maruya. Yan ay pinulpul sa amin sa Torrijos. Pinulpul. Tsaka yung isa banana cue. O, sige. Yan. Kita natin. Sipag nitong batang ito. Itong batang ito ay malayo ang mararating. Yan. Sa pagtinda pa lang ang layo na nang nararating. Ano? Teka.
Ito na po yung asukal.
Kaya nga ni. Sige. Ari na lang muna, ha?
Sige.
Oo. Salamat na marami, ha? Oh. At abayaran ta na. O, magpaalam ka na.
Sige po, salamat po.
Salamat. Pag may mga gustong bumili sa iyo, ay araw-araw kan may nagatinda, ganitong oras merienda.
Oh.
O nadaan ka, saan ka pa nakakarating?
Doon po ay sa kabilang bundok po.
Hanggang saan? Kabilang bundok. Taga saan ka baga?
Taga doon po ay sa taas.
Saan doon? Anong barangay?
Sa purok ano po ay 7 po.
Pero ang merkado rin.
Oh.
Purok 7. Ang sipag ng batang ito. Oh. Okay. O, sundan nyo kami lagi sa aming vlog sa youtube.com/MarinduqueNews. Bye-bye. Thank you.